Sir, paano kung paulit-ulit ka sinasaktan at binabaliwala yung feelings mo? Mag stay ka pa ba? Alam mo ma'am, lahat ng nangyayari dito sa atin sa mundo, may dahilan. Kung alam mong nanlalamig na siya sa'yo, gumawa ka ng paraan. Huwag mong hayaan na lumayo yung loob niya sa'yo. Huwag mong hayaan na masira yung pamilya niyo, lalong-lalo na kung may anak kayo. Kapag napagod ka, magpahinga ka. Kapag may lakas ka na, lumaban ka. Kung may nararamdaman mong meron na siyang iba at nararamdaman mo sa sarili mo na hindi ka niya na mahal at mas mahal niya na yung bago niya, isa lang ang dahilan, mas malandi yung bago niya kaysa sa'yo na asawa niya. Ngayon, kung dumating sa punto na iiwanan ka niya, bilang isang babae, wala kang gagawin kundi antayin mo siya. Bakit? Bilang isang babae, pangit yung papalit-palit ka ng lalaki. Bilang isang babae, pangit kapag natikman ka na ng isang lalaki. Pangit pakinggan, pero yun ang katotohanan. Kung alam mong nagkamali yung partner mo, disiplinahin mo yung sarili mo dahil babae ka. Bilang isang babae, kung mahal mo yung partner mo, hayaan mo. Mag-focus ka sa anak mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Mag-focus ka sa pamilya mo. Kahit wala na yung asawa mo o partner mo. Alam mo kung bakit? Ako, naniniwala ako sa isang kasabihan. Ang masama pwede maging mabait. Ang masama pwede maging mabuti. Pero yung mabuti pwede maging masama. Ang buhay ng tao parang isang gulong. Paikot-ikot lang. Sabi nga nila, hindi ka makakarating sa paroroonan kung hindi ka marunong lumingon sa pinanggalingan. Tandaan mo, kilala mo yung sarili mo. Kung kilala mo yung sarili mo at alam mong binigay mo ng lahat at sa palagay niya hindi pa rin ito sapat, hindi niya nahanap sa'yo, kaya hinanap niya sa iba. Hayaan mo siya. Darating at darating yung punto na marirealize niya na mas iba ka kaysa dun sa bago niya. Kapag iniwan siya ng bago niya, antayin mo, babalik yan sa'yo. At kung sa panahon na yun, mahal mo pa siya, that's the time na ipakita mo na ikaw pa rin yung asawa niya. Ikaw pa rin yung asawa niya na handa mo siyang paglingkuran, handa mo siyang mahalin, kahit sinaktan ka na niya ng sobra-sobra. That's what we call true love. Kaya mong gawin lahat para sa taong mahal mo. Kaya mong gawin lahat para sa pamilya mo. Kaya kung mahal mo ang partner mo, mahal mo ang asawa mo, mahal na mahal mo yung asawa mo, mahal na mahal mo yung pamilya mo, kumalma ka lang, magantay ka lang. Darating at darating yung punto, babalik at babalik sa'yo yung partner mo ng buong buo. Nasaktan ka man ng sobra, at least man lang, sa pagbabalik ng asawa mo, doon niya na nare-realize na mas mahal ka niya at nakita niya na yung sarili niya na buong buo gusto nang bumalik kasama ang pamilya mo.